Isa?
Hindi pa ako nahihilo.
Naapak-apakan mo na.
Oo, oh, ayan.
Ay, tapos na siya.
Ayan na yung ano, oh, yung aming karot-karot. Ayan. Ayan, oh. Kailangan daw yan ay sa ano, running water. Nandito kami ngayon sa ilog, ayan. Ayan ang ilog, oh. Ito ay kinukuha lamang nila kapag panahon ng tag-ulan o yung may tubig dito. Dahil running water daw ang kailangan dito upang malinisan at mawala yung kanyang dagta at yung kanyang nakakahilong lasa. Kaya sinisigurado nila na malinis ang pagkakagawa at sigurado hindi mahihilo yung kakain. Ayan.
Malulaw ako.
Oh. Malinis. Ayan, oh. Ganyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Running water. Ayan, running water. Ayan, oh. Okay. Thanks for watching again. Ayun. Goodbye po. At watch na lang ulit pagka time ng lulutuin na. Bye.